Alam mo, madalas nating naririnig na kung gusto mong maging successful, dapat marami kang kaibigan. Pero, napaisip ka na ba? Paano kung hindi pala totoo yun? Paano kung ang sekreto sa unshakable confidence ay nakatago pala sa pag-spend ng oras mag-isa? Sa ilang minuto lang, pag-usapan natin kung bakit ang pagkakaroon ng konting kaibigan o wala man ay maaaring maging pinakamalaking lakas mo. Sige, simulan natin sa konsepto ng social validation. Imaginein mo to. Isang room na punong-puno ng tao. Maingay, may tawanan, may bonding. Parang lahat close. Mukhang lahat belong, di ba? Pero deep inside, marami dyan may tinatagong insecurity or doubt. Bata pa lang tayo, tinuro na sa atin na kapag marami kang kaibigan, ibig sabihin, masaya ka. Mas marami, mas masaya. Pero paano kung ang paghabol sa approval ng iba ang totoong pumipigil sa atin? Let me tell you this. Ang constant na pagsi-seek ng validation ay sobrang nakakapagod. Para kang nasa isang cycle na paulit-ulit lang. Palagi kang naninimbang. Laging nag-a-adjust para magustuhan ng iba. Isang araw ang saya mo dahil sa compliments. Pero kinabukasan, isang negative comment lang, down ka na. Ang dami-daming energy na kailangan para lang mag-maintain ng malaking social circle. Worth it ba talaga? Ngayon, tanungin mo sarili mo. Sa lahat ng friends mo, ilan ang talagang nakakakilala sa tunay na ikaw? Ilan yung nandyan kapag dumadaan ka sa mahirap na panahon? At wag na nating pag-usapan pa masyado ang social media. Ang kakapost, kakascroll, at paghabol ng likes, parang trabaho na rin minsan. Sabi nga sa studies, sobrang dami ng oras natin na napupunta rito. Pero imbes na sumaya tayo, mas nauubos lang tayo, di ba? Pero what if may ibang paraan? Paano kung ang tunay na confidence ay hindi naman nakabase sa dami ng tao sa buhay mo, kundi sa mas malalim na pagkakakilala sa sarili mo? Oo, sa loob mo mismo. Imagine mo yung version ng sarili mo na sobrang confident, yung tipong kahit walang likes, comments, or opinions ng iba, buo ka pa rin. Posible ito. At ang susi? Solitude. Alam ko, kapag narinig mo ang solitude, parang lonely agad yung dating. Pero makinig ka. Ang solitude ay hindi loneliness. Ang loneliness ay yung pakiramdam ng pagiging disconnected. Pero ang solitude, ito yung sinasadya mong mag-isa para makapag-isip, mag-reflect, at makilala ang sarili mo.
Sa history, yung mga greatest thinkers and creators, guess what? Nahanap nila yung power nila sa solitude. Sa mga tahimik na oras na yon, doon nila na-process yung mga malalaking idea at nalaman ang mga totoong insights nila. At ito yon. Kapag niyakap mo ang solitude, magkakaroon ka ng space para marinig yung sarili mong boses. Higit pa sa ingay na sinasabi ng iba. Tanong ko sa'yo, gaano kadalas kang nakakapag-isa para mag-isip? Alam ko, hindi ito madali sa umpisa. Lalo na kapag kailangan mong harapin ang fears at insecurities mo. Pero dito nagsisimula yung tunay na growth. Kapag nagbibigay ka ng oras para sa sarili mo, nade-develop yung confidence mo. Yung tipong hindi na nakaasa sa iba. Matututunan mo magtiwala sa sarili mong desisyon at mararamdaman mo yung peace sa pagiging sarili mo lang. At eto ha, hindi ibig sabihin nito na completely mag-isolate ka. Importante pa rin ang human connection, pero ang key, balance. Imbes na maghabol ng madami, mag-focus ka sa depth or lalim. Mas okay ba na magkaroon ng one hundred na acquaintances or tatlong solid na kaibigan na tunay na nagmamalasakit sa'yo? Depth over breadth. Kapag maliit pero meaningful ang circle mo, napapaligiran ka ng mga taong nagpapalakas sa'yo, tumutulong sa growth mo, at laging nandyan kahit sa pinakamadilim na panahon. Pero kahit na may solid ka na connections, dapat yung lakas mo manggaling pa rin sa loob mo, hindi sa validation ng iba. So, paano ba ito gagawin sa mundo na sobra ang glorification ng pagiging super social? Well, start with self-awareness. Kilalanin mo kung ano ang mga importante sa'yo at kung anong klase ng buhay ang gusto mo talagang itayo. Mag-set ka ng boundaries. Mag-no ka sa mga bagay na hindi aligned sa goals mo at piliin mo ng mabuti yung relationships mo. Tandaan, every yes sa nakakadrain na sitwasyon ay no naman sa sarili mong kapayapaan. Kapag na-develop mo na yung inner security, you'll feel free. Hindi mo na kailangan maghabol ng validation mula sa iba. Magiging totoo ka sa sarili mo at makakagawa ka ng choices based sa values mo, hindi dahil sa gusto ng iba. Ang maganda pa dito, mapapansin ng ibang tao yung quiet confidence mo. Yung tamang tao, maa-attract dito at mai-inspire sila sa lakas ng loob na makikita nila sa'yo. So ito ang challenge. Yakapin mo yung solitude. Huwag mong katakutan. I-welcome mo. Gamitin mo yan para mag-reflect, mag-grow at mag-build ng mas malalim na relasyon sa sarili mo. Sa mga tahimik na moments, matutuklasan mo yung greatest strength mo.
At tandaan, hindi nasusukat ang worth mo sa dami ng kaibigan o followers. Nasusukat ito sa lalim ng pagkatao mo, yung authenticity mo, at yung tibay ng convictions mo. Ang path sa tunay na confidence, nagsisimula ito sa loob mo. At bawat hakbang na gagawin mo ay palapit ka ng palapit sa best version ng sarili mo. Hindi mo ito hiningi, pero ikukwento ko pa rin. Hindi ko ipinipilit pero sana ay may matutunan ka. Ito ang Unsolicited. See you in the next video.